Ah, ako po si Amado Nigos, taga rito po sa Lusok, Bongabong, Nueva Ecija. Bale, lahat po lahat eh, isang ektarya po lahat yung akin eh. Kaya lang, yung pong inanihan ko ngayon, ah, sa kalahating ektarya lang po dahil nga po gulay yung iba. Na po, dahil para ho kung sakaling tulad nga ngayon, medyo ganyan nangyari ng presyo ng palay, eh, medyo may konting magagamit sa uh, maani sa gulay na pangkusina man lang. Lugar po namin kasi, ala pang pumapasok na traders kasi nga parang kami pa lang yung naunang umani. Eh, pero ang balita ko sa mga social media ko kasi, gano'n, otso hanggang sampu daw ika eh.
Saan mo sir nalaman na ang Kapitolyo ay namimili ng palay?
Um, nag-post po sila sir ng, sa social media. Eh, napasok po sa aming mga cellphone, yun po, tinawagan ko po yung number na nakalagay doon. Nag-reply naman po sila, ito nga po ngayon. Sa ating pong ama ng lalawigan, ah, marami pong salamat at kahit papaano po, sa presyo na napakababa sa traders, eh, nakuha po yung palay ko ng trese isang kilo. Ganun pa man po, eh, salamat po Gob sa inyong pagmamahal sa Nueva Ecijano.